Tama itong pusa na to. Nakasunod sa akin. <laughs> Dito ka kasi pumupunta, umakyat. Gusto mo lang ng scratches eh. Sinusundan-sundan mo ako hanggang sa kwarto eh. <laughs> I see God. Gusto mo lang laging hinahawakan. Pabebe ka pa. Ah. Pabebe ka. Gusto mo laging nasa tabi ko? Kasi gusto mo kinakamot-kamot ka, no? I see ka. Saan ka? Dito ka, sa taas. Yung puwit mo na yung nakikita, oh. Oh, hindi na makita. Yung puwit mo na nakikita. Ala, sige. Harap ka din eh. Yes, girl. <laughs> Nakasunod lang lagi sa akin. Bakit mo ako sinusundan? 做咩你跟我啊？吓？你覺得冇話我唔使你啊嗰度？吓？ You like scratches. Gusto mo ng scratches lagi. I see God in your eyes in a minute, Marilag. Dito ka lang. Tutulog ka sa tabi ko ngayong gabi. 你喺度瞓咩？一齊瞓啊？嗯？一齊瞓啊？Come on. Come on，一齊瞓啦咩？
Gusto lang niya ng may kasama. Gusto lang niya ng may naghahawak-hawak sa kanya. Scratches, ganyan. Pagtigil ko to, tingnan mo. Tigil ko. <laughs> Didikit niya yung mukha niya. Pagbigyan natin.